Channel. So ayun, welcome sa Facebook. So mga idol, bago lahat, kung hindi pa kayo nakapag sa nakapag-follow sa aking Facebook, pa-follow po. So ngayong gabi nandito tayo kay Diwata at mag-update tayo sa inyo mga idol. So ang petsa natin ngayon ay onse ng Sabado. So ang oras natin ngayon ay alas diyes na. So ganito ang kalagayan dito kay Diwata. Ang haba pa rin ng pila mga idol. So kung mapapansin nyo naman, napakarami pa rin tao at saka maraming ano, mga nagtitinda. So ilang araw din ako hindi nakapunta rito. Maganda na pala yung pinagbago dito kay Diwata. At nakita ko rin kanina yung ano, yung binigay ni Rosmar na fabricated house ni Diwata. Nakita, nakita ko doon sa loob. So ito yung kaganapan dito mga idol ngayong gabi. So napakaraming tao mga idol. So may dumating nga kanina na Lalamove, ayun oh. Oh. Uh, deliver daw kay Diwata yan. Nakita ko kasi ano, appliances yun mga idol na in order ata. Ang laking ay. So nandito ako sa kabila mga idol at ito naman kay ano, dito naman kay Bomb Overload mga idol oh. So ah, dito naman mga idol, ito naman kay ano, kay Encanto Pares Overload ayun, napakaraming tao din mga idol oh. So pinipilahan na din dito mga idol at kung napanood niyo yung K M G S nung nakarang araw, na picture din si Encanto Pares. Siyempre kasama na rin sina Jepoy Tuason at saka si Kapo Trip na sila yung nag, ano, nag-una nagpasikat ng Encanto Pares. So dun sa kabila, yung umuusok na yon sa may dulong-dulo, ay mga idol, yun yung bago, yung Bomb Overload mga idol. Na-vlog na natin yan mga idol nung nakaraan din. Kung napanood nyo yon, na-vlog ko rin yan mga idol. So ganito lang ka uh, kalagayan dito ngayon. So parami na ng parami yung customer ni ano, ni Encanto Pares mga idol. So napakaraming tao. As of now mga idol, ganun pa rin ang kalagayan dito kay Diwata. Ah, uh, ayun, marami nga nagtitinda na dito mga ano, mga iba't ibang pangpalamig, lalo pag mainit mga idol. So ang pila natin ay hindi na masyado mahaba kasi hating gabi na eh. Ando na doon sa hanggang doon na lang sa may ano, sa may poste na yon na may ilaw na nakikita nyo. May ilaw malapit dito. So yung ganyan na lang ang papunta rito sa loob mga idol. Ayan oh. So mga may balak pumunta rito, ah uh, pwede naman kayo bumaba ng M O A at lakarin nyo na lang, malapit lang naman to eh. Kung gusto niyo, kung ayaw naman maglakad, pwede naman kayo mag e-trike. Meron naman mga bumabiyahe dito mga e-trike mga idol.
Ayan, ganito ang kalagayan. Ang oras natin ngayon ay alas diyes trenta na. Ayan. Shout out. Ah. So, <laughs> si Idol oh.